Hello po sa lahat po ng uh, followers po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Uh, yung mga hindi pa po nakasubscribe, uh, please subscribe, follow and share mga idol. At uh, samahan niyo po ako at uh, meron po tayong uh, uh, ibabahagi na naman po rito sa inyong harapan. Ito po yung mga koleksyon po natin mga idol. Oh. Panoorin niyo na maigi po. Ayan po. Oh. Tingnan niyo po yung mga koleksyon na yan. Oh. Kung ano yung taon na yan mga idol, oh. Gilingan ng uh, malagkit. At uh, kasama po yung mga magarang tapayan noong unang kapanahonan yan mga idol. Kasi kapag uh, black ang uh, ginamit na clay mga idol, yan po yung uh, tanda ng uh, napakatibay po niya na pagkagawa. Ayan po. Yung uh, gawa po sa malambot na clay, yung mga kulay uh, orange mga idol. At uh, ito black na black po siya talaga siya, oh. Ayan oh. Ayan oh, pinagsama-sama po natin dyan yung mga uh, collection po natin. Mayroon tayong uh, lumang uh, bintana mga idol, oh. Oh, pati mga ano ng mga sasakyan. Oh, mga plate number. Ayan po. Oh. Ayan. Mga imported po yan na plate number. Mga sa sinauna pa po yan. Ayan oh, banda dumako tayo rito mga idol. Ayan po. Pinagsama-sama po natin dyan yung mga uh, lumang-luma na mga gamit mga idol. Ito po oh. Uh, bayuhan mga idol, oh. Napakaluma, at saka gawa po sa mulabi yan. At saka yung uh, ito po, tinatawag po yan sa amin ng uh, lagayan ng mga baso mga idol. O, ganyan yung mga pinaglalagyan kapag uh, naghuhugas po. Naghuhugas ng mga baso noong unang araw. Eh, tingnan nyo anong nangyari dyan mga idol. Eh, dyan lang po natin eh, tinambak muna. Saka ito mga idol, oh, gilingan din po ng uh, mais naman. Ayan oh. Oh, napakaganda rin mga idol, oh. <laughs> Maski ano-ano na lang po yung uh, pinagkakabalahan po ng inyong may lingkod. Katulad dito mga idol, oh. At uh, makina naman po sa uh, panahi, pananahi mga idol. Ayan po. Uh, napakaganda ng uh, pagmasdan mga idol. Yung mga gamit natin ng uh, mga sa sinauna pa po. Ayan po. Oh.
So ito mga idol, oh, yung mga one gallon, yung mga pinaglalagyan po ng mga tuba yan dito sa probinsya. Pero yung mga galon na yan, uh, yung mga sinisilid yan noon, yung mga syrup po. Syrup ng uh, soft drinks. Yan po yung dati. Merong uh, half gallon mga idol. Yan po. Tsaka ito one gallon. Ayan oh, ang gandang pagmasdan mga idol. Oh. <laughs> Andito tayo ngayon sa uh, dirty kitchen po namin mga idol. So ito po yung uh, sorpresa natin sa inyo ngayon mga idol. Oh. Ito po. Meron tayong nahuli na nineteen thirties na uh, loudspeaker mga idol. Oh. Tingnan nyo yan. Napakaluma talaga nito. Sobrang uh, luma mga idol. Oh. Ta, mabuti na lang na uh, pumayag yung uh, nagmamayari nito na mapunta po ito sa inyong may lingkod. Ayan oh. Kaya silipin natin ito sa pinakailalim nito mga idol. Ayan oh, ang tibay nito mga idol oh. Ah, biro mo hanggang ngayon. Kasurvive pa. Tsaka walang ano rito mga idol oh. Ayan oh. Kaya yung mga loudspeaker, meron po yung nakausli dyan na ah, parang ano, yung mga parang tinga na nakalagay rito, o kaya ano ba yung tawag doon. Ito oh, sa battery operated pa daw po ito. Ah, nung unang panahon. Ah, gumagana ito sa bat battery lang po pinapagana. Ayan po. Oh. Sabi nung nagmamayari nito, gumagana pa raw po ito. Oh, ayan oh, ang ganda oh. Ang ganda kaya mga idol oh. <laughs> Wow. Tang haba, napakalaki. Ka ibang iba doon sa mga loudspeaker na mga nakita po natin mga idol. Ayan oh. Ang ganda kaya ang pagmasdan oh. Nakita talagang diyan natin masusuri yung uh, kalumaan niyan mga idol oh. Hanggang ngayon mga idol at uh, hindi naman gaanong kinakapitan ng uh, kalawang ito. Uh, napakatibay. Dinikdik lang natin ito sa ano mga idol. Ayan oh. Uh, ang tibay ito mga idol. Ayan po oh. Wow. Oh. Sana lahat ng mga followers natin, uh, nasiyahan kayo nitong ating uh, binabahagi sa ating video ngayon mga idol. Oh. Baka ngayon lang po kayo makakita ng mga ganitong uri na uh, napakalumang uh, loudspeaker mga idol. Taong nineteen thirties, biro niya no.
Malapit na magiging antik yan mga idol. Five years na lang. Magiging antik na yan. Oh, kasi sabi nila isang daang taon daw isang bagay ay yun po yung tatawagin na antik. Kapag hindi pa po umabot ng uh, isang daang taon mga idol, yan po ay uh, vintage lamang. Ayan oh. <clears throat> So sana lahat ng mga idol natin at uh, natuwa naman kayo nitong ating uh, ibinabahagi sa uh, video po natin. So don't forget to subscribe Obet's Antique Collection sa YouTube channel po mga idol para matulungan nyo naman po itong ating uh, may munting channel. So hanggang dito na lang. Oh. Thank you for watching.